Galing kaming Bulacan. Of course, seven times in a row na kaming nanalo sa Seal of Good Local Governance. Yan po yung matatawag mong consistency. And of course, we can. We are from Bulacan. If kaya ng Bulacan na maging consistent, aba, eh dapat, kaya mo rin.
Galing kaming Bulacan and of course, may one-stop shop kami para sa mga pasalubong na needs ninyo. Ihanda na ang listahan ng pagbibigyan, produktong Bulacan, sagot namin yan. Dito lamang yan sa Pasalubong Center, lahat ay tatak Bulakenyo.
Galing kaming Bulacan. And of course, kung pasalubong sa pamilya ang hanap nyo, punta na kayo dito sa Eurobake kung saan makakabili ng kilalang delicacies na talagang pinagmamalaki ng aming lalawigan. Especially ang best-selling na Ensaymada Malolos at ang original Inipit de Leche na talagang super soft, sweet, and very tasty. Instant favorites.
Galing kaming Bulacan. And of course, welcome to the Philippine Arena. It is the world's largest indoor arena as listed sa Guinness Book of World Records. Kasya dito ang fifty-five thousand seats at kailan lang ninety-six thousand seventy-nine people ang nanood sa concert ng Coldplay. Marami pang events ang nangyayari dito tulad ng mga concert dati ni Bruno Mars, U two at ang FIBA. Ito ay ginawa noong July twenty-seven, two thousand fourteen at in honor of the one hundred years of Iglesia ni Cristo. Welcome to Bulacan. Babalik-balikan.